Yo, this Get Tha Peso Lifestyle. Kukunin natin yung trapal para may silong kami doon pag naulan. Wala, struggle ng ano namin eh. Puro damit kasi eh, pag nabasa, lagot.
Sige, sa iyo ba yan?
Opo.
Ah, sige.
Thank you po, Nay.
Basta sabihin mo kinuha na dito, ha?
Opo, opo. Thank you po. Let's go. one hundred. Paliko tayo doon. Padavilan, ayan. Let's get it on. Ayan na yung trapal, oh. Nakabit na yung trapal.
Kahit na marami nilulusaw, marami pa rin yung naliligaw. Alam mo na, pag unang galaw ka sa unang hawa. Ganyan talaga pag una yung kilos at una gawa. Ah, ah, may napala. Kahit pilitin nila na pigilin, ibaliwala.
Hmm. Nagamit. Nagamit na yung ano, trapal.
Ito, lobat na.
Oh, ha?
Matulog ko yun.
<laughs> Hindi ka na, hindi ka nababasa, Mabi, no?
Ano yung marking?
Ha?
Ano nun? Buo.
eighty. Ganito.
Kaya, ganyan.
Uy, uy, baka mo. Ooh! <laughs> Basahin si ate.
Ano nun?
Ayan na. Kailangan may kahoy dito, no? Pag ganyan, no?
Oo, ano, tusok. Pero sa gitna.
Safe. <laughs> Safe.
Sabi ko ni C J.
Ano?
Lang din, ano no. Oo. Eto ko lang ate. Ito, ito yung gitna. Sige. Yung gitna mo dito, urong mo. May pasok natin. Yeah, wala na tayong basaan yan. Kasi natulo. Ano kaya ito, boy? Dito.
Ano, na ano ba? Hindi naman, safe na.
Yan. Sana.
Yeah, makakatapos din tayo sa shit na to.
Sabi nga, nananalo, nananalo yung mga marunong magtiis.
<laughs> Yeah. Oo. Kaso ano na eh, ang bilis, ang bilis mo magpatakbo, ang bilis ko rin magpatakbo, magkasalubong tayo. Huling higlap na kita nakita.
Yan. Para sa buntis yan.
Mangga, oh.
<laughs>
Puno pa eh, oh. Pwede pa bukas eh.
Hindi nagalaw eh, no? Ah, damn. It's okay, son.
Sa part of
Yeah. Bigay ito ni G O D. Kailangan natin solusyonan.
Sakripisyo.
Yeah.
Kailangan natin magsakripisyo.
Safety naman eh, oh. Ito niya, nadulas na, oh. Yo, ito. Tingnan mo yung sitwasyon dito sa Dabilan. Wala na masyadong tao gawa ng ulan. Ah, yung iba magsasara na. Ito din, yung isa din. Kami. Still standing. Yan, milk tea, ma'am. Masarap yan, ma'am.
Ano favorite? Ulol mo, hindi ako nagaganyan. Ano ba? Thank you.
the love.
Tara na din, no?
Kumita rin.
Ah.
Kumita rin.
Yan sila Kuya Eko. Liligpit na kami.
Eh, but adan. Eh, eh, but adan.
Eh, but adan. Let's go.